Ang pambansa. Kung may ebidensya, dapat ay kasuhan. Yan ang iginiit ni Senador Ronald Bato Dela Rosa kasunod ng pahayag ni Justice Secretary Boying Remulla na may kaugnayan umano ang kaso ng mga nawawalang sabungero sa war on drugs noon. Ayon kay Senador Bato, dapat kasuhan kung sino man ang mga personalidad na tutumbukin ng mga ebidensya. Mas mainam na raw ito kaysa puro teorya lang para hindi raw makulayan ng pamumulitika ang naturang investigasyon. Nilinaw din ni Bato ang pagsuporta ng Duterte Bloc sa pagsuporta kay uh, Senate President Chiz Escudero. Wala raw itong kinalaman sa impeachment at sumuporta lang sila kay Escudero dahil sa pagiging bukas nila sa iba't ibang usapin. Kinumpirma rin ni Dela Rosa na hindi siya dadalo sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos dahil ayaw niya raw makipagplastikan.
Masama lang ang loob ko, kaya ayaw ko makipagplastikan. Si Senator Bong Go, mukhang hindi yata sisipot. Ewan ko lang si Senator Robin. At saka yung ibang mga kasama ko sa sa grupo namin. Wala, personally, uh, hindi ko feel, ayaw ko makipagplastikan.
Yan ang tinig ni Senador Ronald Bato Dela Rosa.
Samantala, nilinaw naman po ng Bureau of Immigration na hindi sapat ang pinost sa pahayag ni P C S O Chairman Felix Reyes sa social media para mailabas ang kanyang travel records. Ayon sa B I, protektado ng Data Privacy Act ang travel history ni Reyes. Kailangan daw ng specific na written consent bago po ito mailabas sa publiko. Sa ngayon, tanging mga ahensya na magsasagawa ng formal na investigasyon ang may access sa ganitong impormasyon. Nadadawit ngayon sa issue ng missing sabongero si Reyes matapos idawit ng whistleblower na si alias Totoy. Pinabulaanan ito ng opisyal kaya hayagan niyang sinabi na handa siyang ipakita ang kanyang travel history.
Kailangan po ay explicit and documented yung consent. So kailangan nakalagay po specific kung ano yung purpose, ano yung information na kailangan natin na maaari natin i-share.
Hmm. Hmm.
Susulat po tayo sa kanya para makuha natin itong mga detalye nitong sinasabing consent na ito.
Yan nga po ang tinig ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval.
Samantala, may mga itinalaga namang bagong miyembro ng gabinete si Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang na riyan si Dave Gomez na bagong kalihim ng Presidential Communications Office. Papalitan niya si outgoing Secretary Jay Ruiz na magiging miyembro naman ng Board of Director ng Manila Economic Cultural Office ng Taiwan. Si Gomez ay dating reporter ng Philippine Star na naging Director General ng Philippine Information Agency. Itinalaga na rin si Sharon Garin bilang Energy Secretary. Uh, nauna nang inanunsyo ng uh, Malacanang na papalitan niya si Rafael Lotilla na inilipat naman sa D E N R bilang bagong kalihim nito. Dating kongresista si Garin at dating naging Deputy House Speaker bago na-appoint sa D O E bilang Undersecretary.